Three, two, one.
Ayun, magandang araw sa ating lahat mga kasuki. Ito nga pala si Kasuki Makmakvera Vlog. Isang mapagpalang araw sa ating lahat at bumabati po pala ako sa inyo, lalo na sa mga solid subscribers ko. Isang mapagpalang umaga at isang happy happy new year po sa ating lahat. Kung napapansin nyo, andito tayo sa Imus Market. Siksikan po ang tao dito ngayon mga kasuki ha. Ayan, sa mga kasuki ko, kung nasaan man kayo ngayon, ingat, ingat.
Siksikan, suki,
Panibagong taon, panibagong pag-asa na naman po. Kaya sa mga katulad ko nagtatrabaho dyan sa palengke, ng katulad ko sa nagtatrabaho sa palengke.
Yun oh, Ayan mga kasuki, busy-busy yung ano oh. Di ba? Ay, akala ko busy. Marami bang tao? Wala. Wala masyadong customer, no? Ayan mga kasuki, oh. Magandang umaga po. Maraming tao. Di mahulugan ng karayom mo. Ayan, pila po na yan. Papunta doon sa baba. Ayuda po yan. Kukuha sila ng ayuda. Ay.
Ay, pila lang lahat, oh.
Pila ha.
Magkakaroon.
Hiwa-hiwalay ha, lalaki at babae. Ayan, nagkasiksikan na oh.